Buenos noches, damas y caballeros. Kanina, very serious tayo sa issue ng korupsyon. Ngayon naman, meron tayo pahabol na vlog, kahit maikli lang. Uh, ukol naman dito ito sa walkout ni Baste Duterte. Ang sabi niya, nag-walkout daw siya kasi he, does, he didn't want to take part in a circus. Pero ang tingin ko talaga, nag-walkout siya dahil takot siya mapang-abot sila o magkita sila. Ha, ni, uh, <laughs> ni P N P Chief, <laughs> four-star General, ha, Nicolas Torre. At baka hahamunin siya ni Nicolas Torre. Baka sabihan siya, oh, andyan yung, yung uh, kapatid ng supot. <laughs> Andyan yung kapatid ng duwag. So, <laughs> yan talaga ang dating sa akin. Kaya siguro ito si Baste, ha, sa umaga session pa lang, nagpa-attendance lang. Pagkatapos nung hapon na dumarating na yung mga guests, kasama na si General Nicolas Torre, ah, yun, ah, nag-exit na si Baste. Pero parang pahirap ang dating niya na kwan daw, ha? Wala daw saysay yung, yung kongreso, circus lang daw yung ginagawa nila, hanep, ha? <laughs> Ibang klase rin, ha? Iba rin ang tripping nito, ha? Parang uh, um, pa, pa, e, pa, kwan pa, pa, pabebe pa, paepal, ha? Paepal na uh, as if siya ay isang honest official at yung lahat ng mga nandun sa loob, mga kasama niya ay mga dishonest at saka mga clowns kasi he didn't want to participate in the circus daw. Pero tingin ko talaga, the real reason umalis siya, baka naman natunugan na niya kasi marami siyang sources dyan sa Malacanang. Baka naman natunugan na niya ang, na ang speech ni Presidente ay ukol sa mga ghost projects. Eh baka natakot siya, baka kung nakita siya ni Presidente, kahit wala sa speech, baka uh, sasabihin na isama yung fifty-one billion na na-release sa kanya during the time ng tatay niya, si President Duterte, at uh, uh, i-check rin yun ng D P W H at ng Commission on Audit at saka ng ibang mga, mga ag- related agencies. Baka doon siya natatakot na baka isama siya kina Chiz Escudero. <laughs> Mahirap na. Mahirap na i-justify yung fifty-one billion kasi ang dami nga taga Davao nagrereklamo kahit dito sa mga comment section natin. Ang daming nagrereklamo na uh, tu- um, tuwing ulan, grabe pa rin ang baha sa Davao. So saan napunta yung fifty-one billion? Sana naman na si President Marcos isama niya ito sa mga investigasyon para patas, ha? Kasama si sila Romualdez, kasama rin si, kahit nangyari yun sa time ni Duterte, pero pwede rin yun, pwede rin yun balikan ng C O A, ha? At uh, pwede imbestigahan si, uh, si Pulong Duterte ukol dito. So panoorin natin ito and um, we thank A N C for this video na ukol sa Uh, siya daw pinakamalinis na kongresista at uh, yung iniwan niya doon sa session hall na bumoboto para sa para sa speakership ni Romualdez ay mga marumi daw, mga korap, mga uh, kung ano-ano na. Siya lang ang uh, ang uh, malinis sa fifty-one billion niya. Okay, uh, panoorin natin to.
Details on that move earlier, where Congressman Paolo Duterte walked out of the Batasang Pambansa. Job Manahan now joins us with details. Hi, Job.
Stanley, Davao City First District Representative Paolo Duterte was seen walking out here at the south wing of the Batasang Pambansa shortly after lawmakers began opening their nominations for the next House Speaker. Stanley, around ten forty-two A M, uh, Duterte left the South Wing with his aides just minutes after House lawmakers opened the nomination. In a statement, Duterte said he did not join the minority, the minority and he would choose not to vote for the next speaker. He said, quote, I refuse to take part in a political circus that has long forgotten who it is supposed to serve, the Filipino people. He also said, quote, I walked out after the roll call with my fellow Davao legislators because I represent the people of Davao City, not the political puppeteers nor the self-serving actors parading as public servants in Congress. I will not lend my name nor my vote to any side that treats leadership as a prize and not a responsibility. According to the lawmaker, his act is one for dignity. He said, quote, if standing up for dignity and refusing to join this farce is seen as defiance, then so be it.
Wow!
The Dutertes have been at odds with the Marcoses, which peaked when their patriarch Rodrigo was arrested by the Interpol in March. Stanley, just a situation update here at the South Wing. Uh, a while ago before my live.
O yan. Siya lang daw ang meron dignidad. <laughs> Siya lang. <laughs> Lahat wala na dignidad. Ah, <laughs> ah, malinis talaga si, si, si Pulong, ha. So kasama nag-walk out kay Pulong itong uh, itong anak niya na si uh, na si Representative Omar Duterte, Davao second District Congressman, uh, at uh, si Representative Harold Duterte, P P P Party List, na nephew naman, ha? Nephew uh, at cousin ni Paolo. Yun, ha? So, uh, nag-walk out daw siya kasi may dignidad daw siya. Samantala, yung, uh, yung fifty-one billion, hindi pa niya na-explain sa atin saan napunta. At uh, At uh, pati na yung mga bank accounts niya <laughs> at ni Sara uh, na, na, na-expose ni, at saka yung mga kwan nila, yung mga tinatanggap na pera daw kay uh, sa mga sa mga kinam, sa grupo nila Michael Yang, ha? Ah, sila Peter Lim, ha? So pero in spite of that, in spite na nakasuhan siya for uh, drug smuggling ni ni uh, former Senator Antonio Trillanes, mas malinis pa daw siya sa lahat. So pero sa tingin ko, ang rason talaga na na umalis siya ay uh, umiiwas siya na makipag uh, accidentally magkita sila ni ni Nicolas Torre, at baka, di ba sabi natin noon na dapat sana mag-replace na lang si Baste, ah, si si Pulong kay Baste para matuloy lang ang laban, ha? Hindi pa naman too late ngayon, pwede pa rin, pwede pa rin sila uh, mag uh, ma, mas maganda pa ngayon para mas uh, baka ma, ma makalap pa ulit ng another twenty million, eh forty million na ang tulong ni ni uh, ni uh, General Torre, di ba, sa mga nasalanta ng bagyo. So okay yan, okay yan. So sana ha, Baste, ha, share nyo itong vlog para umabot ito sa kampo ni Baste at baka ah, ni, ni Pulong, at baka mare- ma-reconsider pa niya na na i uh, i mag, mag-substitute, allowed naman ang substitution eh. Mag-substitute kay Baste ah, para lang to save, uh, sabi naman niya, may dignidad ang mga Duterte. So this is your chance to save the dignity of your brother, na your brother who ran away to uh, Singapore. At uh, pwede rin umalis siya dahil uh, takot siya na kung makita siya ni Marcos, sabihin, eh, ikaw rin, may ghost project ka rin na fifty-one billion, saan na yun? <laughs> Ganon, ganon. So, <laughs> takot siya roon, ah, kaya hindi na bumalik. Ah, nag, nagpa-attendance lang, pero hindi na bumalik. So kayo, ano sa tingin nyo? Ah, uh, fun time lang. Ano, ano talaga ang dahilan? Ah, para umalis siya, yung umiiwas siya na makipagkita kay uh, uh, baka tawagin siya mismo na, oy, kayo mga angkan ng mga supot o kwan or uh, or uh, duwag o Barbie o andyan kapatid ni Barbie, ganon. O kaya natatakot siya baka pati yung fifty-one billion niya maimbestigahan. Ha? Sige nga, sabihin nyo nga sa akin. So sige, hanggang dito lang tayo. Thank you very much for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And see you in my next vlog.